Hello mga moms, mga Mars, mga Ses, mga Pards. Hello Philippines and hello world. And welcome back to my channel. Nung hindi pa masyadong boom ang internet, ang mga tao ay nakikipag-communicate na ng iba't ibang paraan. Nagkaroon ng mga code-code, mga pauso, nagkaroon ng mga jejemon, yung mga kada first letter ng salita, nilalagyan ng A, ng K. Kaya ito, jejemon. <laughs> Tapos sa uso yung mga code, mga baklush code, mga gay lingo. Well, ako hindi man ako expert, mga Mars. Ito ay based sa aking karanasan nung ako ay nakasalamuha ng mga friends ko from LGBT noong unang panahon. So, for today, ituturo ko kayo ng mga gay lingo. Ito nga pala yung basher ko. So, for today, tuturuan ko kayo ng mga basic na mga gay lingo na aking nagamit ng past life ko. <laughs> Charot. Ano mga kaibigan ko way back then. Una, Tokyam Atik. Translation, usapang pera. Pag manghihiram ka ng pera in public sa friend mo, tapos nahihiya kang aminin sa sarili mo na wala kang pera o nahihiya ka sa ibang tao, ganito ang approach. <clears throat> Mars, pajiram naman atashi ng tentacles. Translation, Mare, pahiram naman ako ng 10 piso. From the root word 10 ng tentacles, meaning 10 pesos. Pajiram is pahiram. Example number 2. Laki natin ng konti. <clears throat> Mars, pajiram naman akis ng Hawaiian 5-0. Translation, Mare, pahiram naman ako ng 50. Hawaiian 5-0. 5-0. <laughs> That's 50 pesos. Lakihan pa natin ng mas konti. Bax, pajiram naman akis ng 5 ham or ng 5 hash. Translation, Mare, pahiram naman ako ng 500. 100 for hash or for ham. Huwag na tanong kung bakit. O, ito naman. Pag meron kang gustong patahimikin sa mga kaibigan mo, pero nahihiya kang magsabi na shut up, ganito ang approach. Ano, ber? Tokem ka ng tokem, dami mong hanash. Silent night ka na nga lang dyan. In character. <laughs> Translation. Ano ba? Salita ka ng salita, dami mong alam eh. Tumahimik ka na nga lang dyan. Isa-isahin natin. Tokyam ng tokyam, from the root word talk, salita ng salita. Hanash, ang dami sinasabi. Silent night, Kolokwialismo ng silent or tahimik. O, ito. Basic muna tayo. Ang J-Lo. Okay? Yung kada letra, yung first letter ng salita, pinapalitan mo ng J. For example, jowa, bowa or asawa, jontis, buntis, jobis, mataba. Let's use in a sentence. Okay, meron akong module dito eh. <laughs> Ito example natin. Ay, wait, Sung, anong TikTok na ba? Junta aki si Kumaring Marta. Kala ko ng isang araw, jobis si bakla. Jontis pala naman ng merlat. Oh. Ang translation niyan, ano ba? Ay, sorry. <laughs> Ano ba? Translation. Oh, wait, anong oras na, TikTok? Junta akis, pupunta ako kay Kumari Marta. Akala ko nung isang araw, jobis lang si bakla, mataba lang si bakla. Yung pala, jontis si Merlat, yung babae. Yun yun. O, last na. Sa next vlog na naman ulit na ating tutorial. Char! Ito yung mga pangalan ng mga celebrity or public figures na alam natin na ginawa na ring baklush code. Example, Julie Yap Daza, nahuli. Gelli de Belen, jealous or nagselos. Carmi Martin, nakarma. Tommy Lee Jones, gutom. Let's use in a sentence. Mars, Tom Jones na akis, lafanga mo na tayis. Pero alam mo ba, yung Merla sa nyopit bahay nyo, na Julie Yap Daza ng jowa nyo ng isang araw. Grabe na Carmi Martin, ayun pinanyoli sa baler kasi ang daming boilet na side dish. Oh, nalito na kayo. Nalito na rin akong haba eh. <laughs> Translation. Mare, gutom na ako. Kain muna tayo. Pero alam mo ba, yung babae sa may kapitbahay ninyo, nahuli ng asawa ng isang araw. Grabe, nakarma, kaya ayun pinaalis ng bahay. Kasi ang dami lalaki sa tabi-tabi, mga boyfriend. I hope mga Mars, mga Ses, mga Pards, na-enjoy nyo ang ating vlog for today, ang tutorial ng ating GayLingo101. Kung meron kayong mga ibang suggestions or mga comments, just comment in. And I hope you can subscribe, like, and hit the notification bell para sa mga next nating vlogs.